Hi guys, for today's video ay pupunta kami ni Mrs. sa isang lugar kung saan kami ay makapag-relax. Ayan nga, kitang-kita nyo na mukhang excited ako dahil first time kong ma-experience ito after 48 years. Ayan nga, tanaw na natin yung sinasabi kong pupuntahan namin na makakapag-relax kami ni Mrs. Dali-dali na nga bumaba si Mrs. dahil gustong gusto na talaga namin ma-experience yung sinasabi kong makakapag-relax kami at agad naman kaming sinalubong ng kanilang mga gandang staff. Good afternoon po. Ayan na nga. Ito po. Good afternoon po.
Massage po kayo, sir?
Yes po. Yes po.
Guys, ayan nga at minamarinate na ang aming paa para masarap daw ang pagkaluto. Pagkatapos niyan ay dali-dali na kaming pumunta sa loob ng massage room para masimulan na ang session.
Kung mapapansin niyo guys ay talagang malinis at maayos ang kanilang massage room at talagang nakaka-relax ang mga songs na pinapatugtog nila. Sa lahat po ng hindi pa nakakaalam kung saan matatagpuan ang SD Wellness Spa ay maaaring i-check ang mapa na ito. They are located at Tangiliwan, Baloganon, Masinloc, Zambales. Sa tabi lang po yan ng Happy Mart at ng Felipe Estela Elementary School. Ayan nga at natapos na ang massage session at talaga namang na-relax ako dyan guys. At masasabi kong sulit na sulit ang aming binayad. Ang inavail pala naming service dyan guys ay yung 1.5 hours combination massage with free ventosa. Ayan, palabas na po ang satisfied customer at talaga namang babalikan natin ito.
Thank you, thank you. We're done. Ayan na. We're done.
Guys, ito nga pala yung mga service na ino-offer nila. Nandyan na rin po yung mga prices at nandyan na rin po yung location at contact number ng kanilang spa. Ayan guys, hanggang dito na lang muna tayo. Just visit SD Wellness Spa at talagang masasatisfy kayo. See you in my next vlog. Thank you for watching.